3.5 daw mga idol. Kay Boss John din to. 3.5 din mga idol. Kay Boss Jun. 3.5 din mga idol. Kay Boss Jun.
Ano? Golden boy yan, oh. Oh, yung katawan. Kita mo, mas meron ka. Oh. Ay, gamit. Ikaw mo, makita mo.
3.5 mga idol.
Kita magsipalo. Oo.
3.5 yan mga idol. Ito 3.5 din mga idol kay Boss Jun.
Kahit 1-2.
Din mga idol kay Boss Jun. Walang number to si Boss Jun eh.
Napakamurang kamurang manok.
3.5 yan mga idol.
Kasi yan, ako naman tawad ko. Hindi naman kita minahala. Kasi ako mabang. 2.5 ng tawad mo. Boston yan, na lahing lemon.
3.5 lang to mga idol kay Boss. Ayan.
Sagad ako sa 4.
4. Anong lahi yan, boss?
Sweater case.
Sweater Kelso kay Boss Renzo. O, 4. Ito yan kay Boss Renz. Hanggang saan sa'yo ito? Yan, yung dalawa na yan, dulo. Magkano yan?
4-5 yun.
4-5. Mga sweater.
Kelso. Ito, boss. Ganon din. Kelso din to? Sweater case.
Ito, 4 din. 4 din daw to mga idol. Kay Boss Renz, 4. Malaki oh. High station to. 4K mga idol.
Mga idol. Ay Boss Renz to. 4. 4 to mga idol kay Boss Renz. 4 din mga idol. Kay Boss Renz. 4. 4 to mga idol. 4, 4 mga idol. 4 lang to mga idol. Kay Boss Renz. 3-5 daw to mga idol. Kay tatay to, no? Tatay, 3-5.
Iba kasi pangalan to, Boston Sweater.
Kilala niya.
Anong manok lang alam niya eh.
<laughs> Kay tatay to. Oo. Ayan si boss, eh, yung ano. Hanapin niyo lang to si tatay.
Pero may ganda, no?
Magkano to? 3-5?
3-5.
3-5 daw.
Ayun yung manok ko nandyan.
Ito, kanina to. Hindi ko alam kung kanino yan eh.
Ayun mo lang.
3-5 daw to mga idol. Magkano raw yan, boss? 1-3 lang? Oh, 1-3 lang daw to kay tatay.
Boston.
1-3 kay tatay to. Kumukuha ng bayong. Kumukuha ba ng bayong? <laughs> Ano kinukuha bayong? 1-3 lang daw, 1-3.
Oh, 1-3 lang yan.
1-3 mga idol.
Maliit lang, no?
Kay tatay. Dito tayo kay Boss Batang mga idol. Sweater ba? Sweater? 3-5 ba? 3-5? 3-5 daw mga idol.
3.5 daw. Kala mo ikaw lang mahaba. <laughs> Hindi ka makayoko kaya hinahaba mo eh. <laughs> Hindi makayoko kaya hinahaba yung ano.
Naipit ko yun dyan.
Ipit yung ano, belt bag eh. Dala-dalawa belt bag nito eh. <laughs>
Eh, Boss Batang talaga.
Kay Boss Batang to, 3.5. 3.5?
3-5.
3.5 din kay Boss Batang mga idol oh.
Negotiable pa yan.
Ano to boss, SBR? Eh Boss Batang, negotiable pa mga idol, tawagan nyo lang. Solid mga manok nito ni Boss Batang, 3.5. Negotiable.
Kelso.
Kelso. Kelso pala ito mga.
Mura! Puta na, bargain pa.
Idol, Boston, 3.5 lang.
3-5 may bawas.
May bawas pa mga idol.
Kaya pala, ikaw talaga. Ikaw talaga, Jun.
3.5 lang mga idol, 3.5.
Kaibigan mo naman yun eh.
Ayan o. Oh, bitaw mo rin o.
Ayaw ka, pangit.
Ang tangkad dito oh.
0999477370.
Magkano yan?
3.5 mga idol.
Nabigay na. Ayan pa boss.
Okay mga idol, ito 3.5 to kay Boss Rod. Ayan, 3.5 yan mga idol kay Boss Rod. Ayan. 3.5 yan mga idol. So basta kay ayan kay Boss Rod, 3.5 mga idol, may bawas pa naman yan. Pwede nyo tawaran, tawagan nyo lang si Boss Rod base sa number na nakalagay dito. Meron number si Boss Rod dito sa ating video. 3.5 lang mga idol. May mga bawas pa naman to. Ayan. Kay Boss Rod to mga idol. Okay, ito rin. 3.5 din mga idol. Ayan.
Ito, B-boy line to mga idol. 3.5. Tawagan nyo lang si Boss Rod. 3.5 ang kanyang mga manok. Ayan. Puro 3.5 naman to mga idol. So, ayan. Mamili na lang kayo kung ano yung gusto nyo para sa mga manok ni Boss Rod. Ayan. 3.5, 3.5 lang yan mga idol. Okay. So, eto, 3.5 pa rin to mga idol. Ayan, magkapatid yan eh. Oo, kaya 3.5 din yan. Magkapatid. 3.5, 3.5 lang mga idol. So, itawag nyo lang sa number ni Boss Rod. May number naman si Boss Rod. Ayan, nakalagay sa video. So, 3535. Ayan. Ano nyo lang. B-boy line to mga idol. Ayan, maganda lahi nito. So, tawagan nyo lang si Boss Rod. 435. Okay, so ito 35 pa rin to mga idol. Ayan. May mga bawas naman to. So, tawagan nyo lang si Boss Rod. May number tayo ni Boss Rod dito sa video. So, 3535 ang bawat isa ng mga manok ni Boss Rod. So, tawagan nyo lang. Ayan. Maraming manok si Boss Rod. Puro farm quality dahil puro galing sa farm yung mga manok ni Boss Rod. So, kung bibili lang din kayo, eh, kay Boss Rod, quality na yan. Okay.